Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, nang nagkakatipon sa Galilea si Jesus at ang mga alagad, sinabi niya sa kanila, "Ang anak ng tao ay pagkakanulo at papatayin, ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw." At sila'y lubhang nagdalamhati. Pagdating nila sa Capernaum, lumapit kay Pedro ang mga maniningil ng buwis para sa templo. Tinanong siya, "Nagbabayad ba ng buwis para sa templo ang inyong guro?" "Opo," sagot ni Pedro. At nang dumating siya sa bahay, tinanong siya agad ni Jesus, "Ano ba sa palagay mo, Simon? Kanino sumisingil ng bayad sa lisensya o buwis ang mga hari sa lupa? Sa mga mamamayan ba o sa mga dayuhan?" "Sa mga dayuhan po," tugon niya. Sinabi ni Jesus, "Kung gayon, hindi pinagbabayad ang mga mamamayan. Gayunman, para wala silang masabi sa atin, pumaroon ka sa lawa at ihagis mo ang kawil. Kunin mo ang unang isdang mahuhuli. Ibuka mo ang bibig nito at may makikita kang isang salaping pilak. Kunin mo ito at ibayad sa buwis nating dalawa." Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Habang magkasama si Jesus at ang kanyang mga alagad sa Galilea, sinabi niya, ang anak ng tao ay pagkakanulo sa kamay ng mga tao. Papatayin siya, ngunit sa ikatlong araw ay muli siyang mabubuhay. Naging labis ang kalungkutan ng mga alagad. Pagdating nila sa Capernaum, tinanong si Pedro ng mga maniningil ng buwis kung nagbabayad ng buwis ang kanilang guro. Pinatunayan ni Pedro na oo. Tinuruan si Jesus na bagaman siya ay anak ng Diyos at malaya, pinili niyang sumunod upang hindi maging sanhi ng pagkatisod ng iba. Pinahuli niya si Pedro ng isda at doon natagpuan ang salaping para sa buwis nilang dalawa. Sa bahaging ito ng Ebanghelyo, dalawang mahalagang katotohanan ang ipinapakita sa atin. Una, paghahanda sa pagpapakasakit ni Jesus. Alam ni Jesus ang mangyayari, ang kanyang pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay. Hindi siya nagkulang ng paalala sa mga alagad, ngunit hindi pa rin nila lubos na maunawaan. Minsan, tayo rin ay tulad nila. Kapag may hirap o pagsubok na darating, nababalot tayo ng lungkot at pangamba. Nakakalimutan nating may plano at muling pagkabuhay na naghihintay.
At ang pangalawa, halimbawa ng kapaninuhan at pagpapakumbaba. Bagamat siya ang anak ng Diyos na higit sa lahat, pumayag si Jesus na magbayad ng buwis upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ipinakita niya na ang tunay na kalayaan ay hindi paggamit ng kapangyarihan para sa sarili, kundi kusang loob na pagsasakripisyo alang-alang sa kapayapaan at kabutihan ng iba. Sa buhay natin, may mga pagkakataong maaari nating ipaglaban ang ating karapatan. Ngunit pinipili nating magpakumbaba para maiwasan ang gulo at magbigay ng mabuting halimbawa. Ganito ang puso ng isang tunay na alagad, handa sa sakripisyo, hindi lamang sa malalaki, kundi pati sa maliliit na bagay araw-araw. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, salamat sa iyong halimbawa ng kababaang loob at pag-ibig. Turuan mo akong maging handa sa mga pagsubok na may tiwala sa iyong plano at pangako ng muling pagkabuhay. Sa mga sandaling kaya kong ipaglaban ang aking sarili, tulungan mo akong piliin ang kapayapaan at kabutihan ng nakararami. Naway maging tulad ko ang iyong puso, mapagpakumbaba, mapagpasensya, at laging handang sumunod sa kalooban ng Ama. Amen. Maraming salamat sa pakikinig sa salita ng Diyos. Naway ito ay maging liwanag at lakas sa iyong araw. Kung ikaw ay napagpala, pindutin ang like, i-share ito sa iba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga aral at pagninilay mula sa Biblia. Pagpalain ka ng Panginoon.